What's going on guys, Don is here. Today mag-share lang ako sa inyo ng basic way ng paglalaminate or pagdikit ng mga HPL sa ating mga boards. So itong board ko is 12 and 1/4 by 72 inches. And pag nag-cut kayo ng pang-laminate nyo, dapat mas malaki doon or mas malapad. Huwag eksakto dahil hindi nyo may eksakto to pag naidikit. Kailangan may mga naka-reveal na at least 5 mm or kung sanay na kayo mga 3 mm lang, okay na yan. So katulad nitong nagawa ko, actually medyo mas maliit pa sa 3 mm yung mga reveal dito sa gilid. Pero sa kabilang dulo, magkabilaan, no, mas malaki siya. Parang nasa mga 8 mm each. Then ang una nyong gagawin, so itong ilalaminate natin, kailangan walang mga nakausling mga pako or mga brad nails katulad ng ginamit ko dito. So mas maganda kung lilihahin nyo muna. Ayan, kakapain nyo kung may mga nakausli at yung mga bukol-bukol sa plywood. Kasi pag nilagay nyo na yung laminate at nadikit na yan, no, makikita yung mga alon-alon dyan. So ito is naliha ko na naman, no? Kaya okay na siya. So pati yung ating pang-laminate, itong HPL, no, check nyo rin kung may mga dumi-dumi siya. Baka kasi kung minsan may mga bukol dyan, no? Pwede nyo din naman lihahin or kahit hindi na. And pag bumili kayo ng mga HPL, lalo na pag konti lang, usually mga naka-roll yan, eh, no? No, pag uwi nyo sa bahay dapat, i-unroll nyo na agad yan para hindi maging katulad nito. Kasi medyo natagalan pa bago ako mag-cut. Yun, kaya medyo nakabaluktot siya. Kaya dapat, i-unroll nyo na yan para lapat na lapat yung mga HPL nyo. So sa paglagay ng contact cement, uunahin natin tong HPL. So ito, meron tayong contact cement dito. And meron lang akong ginawang pang spread. HPL din siya na pinagdikit ko. At kung makikita nyo, nilagyan ko siya ng mga ipin-ipin para makakapal-kapal yung ating contact cement pag pinahid. So yun, pag malinis na, uunahin natin di sa gitna lagyan. So yan, nalagyan na natin. Uunahin natin dito para lang hindi nagmamasilya. So sa pag-spread, no, pagka batak, no, para lang pinipektusan mo, kasi babalik mo dito yung sobra sa gitna. Yung ganyan, no.
So mas maganda pagka naglalagay kayo ng contact cement, yung work area nyo is makakaikot kayo. Since ako, nandito ako sa maliit na lugar, hindi ako makaikot, no? Ito na lang ang iikot ko. So ganun lang din ang gagawin natin. So yan, kung may sumobra, doon sa nilagay nyo yung contact cement, no? Pwede nyo namang ilipat na dito sa board na paglalagyan natin. So tanggalin muna natin to. So ito naman ang lalagyan natin ng contact cement. So ganun lang din kung ano yung ginawa natin kanina. So yan, nalagyan na natin siya pareho. Aantayin lang natin itong matuyo. So ito ngayon, tuyong-tuyo na siya, no? Malalaman niyo naman to pagka dry to touch na siya. No, pareho sila. No? Well, pag wala nang lagkit or hindi na dumidikit yung mga kamay nyo. So bago natin siya ipatong dito, may mga scrap lang ako dito na spacer para hindi siya agad dumikit pag nilapat. So yan, ipapatong muna natin siya sa ibabaw ng mga spacers. Kasi pag wala yan, didikit agad yan, no? Hindi nyo na matatanggal. So yan, check nyo lang yung mga reveal. So pwede naman kayo magsimula sa magkabilang dulo. Pero ako kasi, medyo makitid yung space na nagawa ko. Maliit ang reveal niya di sa gilid, kaya unahin ko dito sa gitna. Kasi pag naiuna ko doon sa dulo at medyo tabang lang to ng konti, magkakaroon na ng reveal ng plywood doon. Hindi ko na siya matatakpan ng maayos. So yan, pag na-set up nyo na yan, meron na akong basahan dito and binalot ko yung kahoy para ito yung pang paplantsa ko, para lumapat ng mabuti yung laminate di sa plywood. So unahin ko muna dito sa gitna. So yan, dumikit na yan. Then, didikit ko lang to, papunta dito sa kanan ko. Unti-unti kong tatanggalin itong mga spacer. So ngayon nadikit ko na itong side na to, papunta naman ako doon sa kabilang side.
So ngayon dapat nalapat na siya, no? At check nyo, tulad nito, may mga reveal siya sa gilid. Ngayon, ititrim ko naman to. Gagamitan ko naman to ng trim router. So ngayon, gagamit ako ng flush trim router bit na may combination ng jig na ginawa ko. No, kung wala kayong flush trim na router bit, okay rin kahit na straight bit, basta meron kayong fence, and yung fence is naka-align sa blade ng router bit. Para eto na yung tatama sa surface dito sa gilid. At eto lang yung tatama yung blade sa laminate. And yan, tapos na tayo, no? After that, pwede naman liha-lihahin yung gilid bago ka maglagay ng edge band kung lalagyan mo. Pero itong particular project na to kasi, hindi ko naman kailangan lagyan tong gilid. And yun, no? Ganun lang yung basic na pagdikit ng HPL sa mga boards natin. So, I think that was it. Thanks for watching and see you on the next one.